Kayo'y nanonood sa DZSB, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.
Super Health Program ni Senator Bong Go isinulong sa lungsod ng Calamba.
Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutan mag-follow, mag-like, at i-share iyong aming Facebook page. At huwag din kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, ang Serbisyo Balita Live Online. Maraming salamat po.
Sa pagbisita ni Senator Bong Go dito sa lungsod ng Calamba, Laguna, inanunsyo nito sa harap ng mga residenteng nagpunta sa City Health Center ang paglulunsad nito ng kanyang Super Health Program, kung saan mas pinaigting niya ang kanyang adbokasya sa pangangalaga sa kalusugan at kaligtasan ng bawat Pilipino. Kasama pa din anya ito sa mga malasakit centers na kanyang una nang pinatupad at mas dinagdagan pa anya ang mga medical assistance na mapapakinabangan ng mamamayan.
Ito pong Super Health Center. Sa tulong po ng mga kasamahan ko sa Kongreso, Congresswoman Cha Hernandez, at ng Department of Health, Secretary Ted Herbosa, kanila po itong proyektong ito. Ako lang po ng sulong noong 2021 na magkaroon po ng Super Health Center. Ano po ang Super Health Center? It's a medium type of a polyclinic. Pwede na po dyan yung panganganak, dental, laboratory, x-ray, yung iba pong LGUs. Ito turn over na po ito sa LGUs, kay doktor, sa city government.
Ayon sa kanya, kaya itinatag ang mga malasakit center sa bawat regional hospitals na pinatatakbo ng Department of Health ay upang matugunan ang pangangailangan ng mamamayan ng maayos at libreng tulong pangmedikal. Sinabi din ng senador na katulong niya si Calamba Loni District Representative Cha Hernandez na nagbibigay ng medical assistance sa mga residente ng Calamba. Isa din sa pinananawagan ni Senator Bong Go ay ang paghimok sa mga kabataan na maging aktibo sa sports. Aniya, bukod sa nakakatulong ang sports sa pagpapalakas ng katawan at kalusugan, nakakatulong din ito upang makaiwas sa mga masasamang bisyo ang mga kabataan.
At kung meron mo kayong sports program, Congresswoman, kunwari, Congressional Cup, tutulungan mo natin para ilayo natin ang mga kabataan sa illegal na droga. Get into sports, stay away from drugs.
Ayon naman sa City Health Officer na si Dr. Adelino Labro, ang City Health Center ay gagawin ng Super Health Center sa tulong ni Senator Go at madadagdagan ang mga serbisyong medikal na maibibigay pa nito sa mamamayan ng Calamba.
Ang ating existing na health center dito sa bayan, kung tawagin namin ay main health center, ito ay mako-convert or gagawing isang super health center. Kaya gaya ng nabanggit ni Senator Bong Go, marami ng mga serbisyo ang magagawa rito sa Super Health Center, na kung saan halos buong ground floor nitong building na ito ay magiging Super Health Center. So ito ay sa tulong na rin ng pondo ng DOH, pero ito po ay tulong na rin dito ang Senado at saka yung mababang kapulungan para madagdagan o mabigyan ng sapat na pondo kasi malaki ang kakailanganin sa isang Super Health Center.
Bukod doon sa pag-renovate sa lugar, nandun na rin yung mga gagamitan. Kasi magkakaroon na rito ng halos lahat ng laboratory tests hanggang sa x-ray. So ito po ay paglalaanan talaga ng malaking pondo.
Samantalang, bago pa man pumunta si Senador Bong Go sa Calamba City Health Center, una muna nitong pinuntahan ang University of Perpetual Help System Dalta, dito din sa lungsod ng Calamba upang bigyan ng educational financial grant ang 100 mag-aaral dito na nasa ilalim ng scholarship program ng senador. Pinasalamatan naman ni Mayor Ross Rizal ang mga tulong na inihatid ng senador at aniya, bukod sa mga medical assistance mula sa tanggapan ni Congressman Hernandez, ay mas lalong madadagdagan ang tulong pang-medikal para sa kapakanan ng mamamayan ng Calamba dahil sa Super Health Program naman mula kay Senador Bong Go. Sumalubong din sa nasabing aktibidad ang mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod sa pangunguna ni Vice Mayor Attorney Toti Lazaro, pati na din ang kumakatawan sa buong liga ng mga barangay na si Kapitan Pio Di Mapilis ng Barangay Batino. Ito po si Heidi Victoria P. Atis nag-uulat para sa Serbisyo Balita dito sa DZSB, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.